Hi guys, marami nga nagtatanong sa atin kung ano nga daw bang magandang remittance ang pwedeng gamitin para sa pagpapadala sa Pilipinas. Andito nga pala tayo guys sa Isesaki Seibu Park and napakaganda talaga dito. Tingnan nyo, ayan. Sobrang ganda. And ngayon nga eh, maghahanap tayo ng mga kabayan nating mga Pinoy at tatanungin natin sila kung ano nga ba yung mga remittance na ginagamit nila sa pagpapadala. So ito guys, parang may nakikita tayo mga Pilipino. So tanungin natin, let's go! Ay kabayan, pwede po magtanong, ano bang gamit niyong remittance sa pagpapadala sa Pilipinas?
Ah, Smiles po.
Bakit po Smiles ang gamit niyo?
Mabilis. Tsaka the best, Smiles.
Wow, astig! Ikaw naman ate, ano po gamit mong remittance sa pagpapadala sa Pilipinas?
Ah, dalawa po ang gamit ko eh. Smiles at saka J R F.
Bakit po dalawa ang gamit mo?
Ah, yung J R F para yun sa family ko. Tapos yung Smiles para sa savings. So.
So yun guys, J R F at Smiles ang gamit nila. So ayan guys, maghanap-hanap pa tayo ng mga kabayan natin dito sa Isesaki Seibu Park. Tsaka ipapasyal ko na rin nga kayo dito. Tara! Sobrang dami din nga pala guys dito mga Japanese na nagpupupunta kasama yung mga dogs nila at saka mga anak nila. Kaya sobrang ganda dito. Ayan guys, nandito na tayo sa may padulo at may bridge dito. Tara, tingnan natin kung may mga Pilipino dito. Sobrang ganda talaga dito guys, oh. Grabe. Ito ay kung pupuntahan ninyo ay sa Isesaki Seibu Park. Ayan. Nagbike nga lang pala kami papunta dito guys. So ayan guys, parang may nakikita tayo mga Pinoy dito. Tanungin natin kung anong gamit nilang pagre-remittance. Ma'am, kabayan, sir? Ay, uy, ito na nga, mga Pinoy talaga to.
Hi, hello.
Tanungin natin sila. Pwede po magtanong?
Pwede.
Dit, ah, ano pong gamit niyong remittance sa pagpapadala sa Pilipinas?
Yehey Remit.
Ah, bakit po Yehe Remit?
Ah, kasi mataas ang rate tsaka madaling kausap yung mga staff.
Wow, ang galing naman. So yun guys, Yehe Remit naman daw ang gamit nila ate. So yun guys, nakapagtanong-tanong na tayo sa mga kabayan natin dito. At kung ako naman ang tatanungin ninyo, ang gamit ko namang uh, remittance ay J R F din. So dati meron akong gamit na ibang uh, remittance pag nagpapadala ako sa Pilipinas, pero nag-switch na ako sa J R F. Then, ang kagandahan naman sa J R F is, ayun, mataas din ang rate nila. Madaling kausap yung mga staff nila kapag may mga concerns ka. Tapos, ang kagandahan din sa J R F, may mga promo sila, tsaka mga pa-games. Tapos, ayun, pag may referral ka is, meron ka din makukuha na incentives. So, ayun nga guys, iba't iba yung gamit namin ditong remittance sa pagpapadala sa Pilipinas. Lahat naman ng remittances dito sa Japan is magaganda. And hindi rin naman nawawala ng mga konting mga problem. Syempre, hindi na yun mawawala sa, sa mga services. Kaya dapat i-understand na natin yon. Kung mamimili kayo kung ano yung mga magagandang remittances, so i-search nyo muna yung mga gamit namin, J R F, Smiles, Yehe, ayan. Tapos mamili kayo kung ano yung gusto nyo gamitin sa kanilang lahat. So ayun guys, kapag naman J R F ang gusto nyong gamitin sa pagpapadala sa Pilipinas, abay, baka naman i-message message nyo ako at i-refer ko kayo. So ayun, J R F, baka naman!
Uh.
Ay ma'am, Pinoy po kayo?
Iye.
Uh.
Parehas mabilis.
Mag-smiles na.
Wow!
Uh.
Guys, Yehe Remit naman daw ang gamit nila ate at kuya. Mag-asawa pala sila. <laughs>